Magandang araw po sa ating lahat. Bago po ako magsimula sa mga bago kong subscribers, welcome to the our family. Jubilee Nosada, Mondo eleven, Amy seventy-three, Noren eighty-one, salamat sa inyong komento. Tony Mo, Clarita Espiloy, malaking pagsuporta sa ating YouTube channel at GameSpop.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh.
Ang biktima na ito ay biglang naglaho at kasama niya ang kanyang kaibigan. Lahat ng mga pulis, embestigador at kanyang pamilya, hinahanap siya kung saan na ito. Ating alamin ngayon kung paano siya natagpuan. Dahil ang biktima mismo ang nagturo kung saan siya nailibing at kung sino ang pumaslang sa kanya. Ito po ang buong kwento. Siya ay si Amy Street Laurent. Sa gulang na dalawampu't lima, siya ay isang administrative assistant sa isang kumpanya na gumagawa ng mga simbol na parte ng eroplano. Noong September two thousand one, pumunta siya sa Florida para bisitahin ang kanyang kaibigan na si Jason. Dahil pumanaw ang kanyang asawa, doon niya nakilala ang kaibigan ni Jason, si Eric Rabright. Agad nagkasundo ang dalawa. Tatlong linggo matapos ni Amy bumalik sa Portland ay nag-book ng ticket si Eric para puntahan itong si Amy. Pero naglinlangan pa si Amy dahil bago pa lang sila nagkakilala nito. Pero inimbita niya si Eric na doon na lang matulog sa kanyang apartment habang ito ay nasa Portland. Noong October twenty, two thousand one, dumating si Eric sa Portland at agad silang dalawa lumabas at nag-night out. Sa oras alas diyes ng gabi ay dumating sila sa club ng Four Play Sports Pub. Ayon pa kay Eric, habang naglaro ng four si Amy ay may dalawang lalaki na lumapit sa kanila. Bago matapos maglaro ng four si Amy ay nakuha nito ang isa sa phone number ng lalaki na ito. Pagkatapos, umalis silang dalawa sa sports pub at pumunta pa sila sa isang club para kumain ng pizza. Huli nilang pinuntahan ay Pavilion Club. Ayon pa kay Eric, nang nasa club sila ay nakilala at nakisayaw ni Amy ang dalawang lalaki na ito. Habang nakisayaw si Amy sa dalawang lalaki ay kailangan niya daw umalis para pumunta ng banyo. Pero nang bumalik siya daw ay hindi na niya nakita ang biktima. Bawat pamilya niya, kaibigan at mga pulis ay hinanap ang biktima kung nasaan na ito. May mga poster si Amy gawa ng kanyang mga pamilya at kaibigan na ibigay dahil umaasa pa sila na mahanap pa ang biktima na buhay at ligtas. Tinanong ng mga investigador si Eric at sinabi pa nito sa mga pulis na hindi niya nakita sa loob ng club ang biktima.
Lumabas siya at naghintay sa loob ng club hanggang alauna ng madaling araw. Pero hindi niya makita ang biktima ay pumunta siya sa loob ng kotse. Doon niya nakita ang mga personal na gamit ni Amy tulad ng cellphone, pitaka at backpack. Habang nasa sasakyan siya ay naghintay siya ng ilang oras pero hindi pa rin bumabalik ang biktima. Naisipan niya na magmaneho sa paligid ng club baka makita niya si Amy. Pero hindi niya pa rin nakita ang biktima kaya naisipan niyang baka sumama ito sa dalawang lalaki na kakilala niya at binalik si Amy sa kanyang apartment. Bumalik si Eric sa apartment ni Amy pero wala daw siya doon kaya lumabas ulit siya dahil hindi siya komportable matulog na wala daw si Amy. Bukas ng umaga, bumalik siya sa apartment ni Amy, ginamit niya ang ekstrang susi na ibinigay nito sa kanya, pumasok sa loob ng bahay dahil wala pa rin si Amy. Pumasok siya sa loob at naligo, iniwan niya ang backpack at pitaka nito sa loob ng apartment. Nag-iwan siya ng note sa pintuan para tanungin kung ano ang nangyari. Nagpasalamat din siya sa pagpatuloy sa kanya. Pagkatapos, iniwan niya ang susi ng bahay sa gulong ng sasakyan nito sabay alis sa apartment ng biktima. Ayon sa detective na humawak sa kaso ni Amy, ay hindi nila alam kung saan sila magsimula sa paghanap kay Amy, dahil walang detalyado na magamit sa kanilang investigasyon. Limang araw matapos mawala ang biktima, habang siya ay nagmaneho papuntang police station, ay napakinggan niya sa radyo ang boses ni Becky Monroe. Siya ay isang psychic na mayroong programa sa radyo sa Portland. Ayon sa psychic na si Becky ay makikita niya ang mga taong pumanaw na. Maririnig niya rin ang mga ito at alam niya kung paano sila pinaslang nito. Nasa desperado na ang detective para mabigyan ng sagot mga pamilya at sa publiko ang pagwala ng biktima. Naisipan niyang kausapin ang psychic para makakuha ng impormasyon tungkol sa pagwala ng biktima. Agad naman pumayag ang psychic para matulungan sila sa paghanap kay Amy. Ayon pa kay Vicky, nang nakatanggap siya ng tawag sa mga pulis, detective mula sa Portland, agad siyang nagkaroon ng pangitain. At bigla siyang umiyak dahil alam niya kung ano ang nangyari sa biktima. Kinausap ni Vicky ang mga detective at sinabi nito ang huling nakita at si Amy ay nasa Pavilion Club. Suot nito ay isang green na sweatshirt. Sinabi nito ang biktima ay nagtrabaho sa isang kumpanya at sinabi pa nito na nagpakita sa kanya ang biktima. Ang kahulugan nito ay patay na si Amy. Dagdag pa ng psychic, habang kinausap niya ang espiritu ng biktima, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya ang pumatay sa kanya. Ang pangalan nito ay si Jeff. Ang huling sinabi nito ay pinatay si Amy sa loob ng sasakyan.
Nabigla ang investigador dahil ang ilan sa mga impormasyon na sinabi nito ng psychic ay hindi nila inilabas sa media o publiko. Hindi nagtagal ay lumutang sa investigasyon ng huling taong kasama ni Amy ay ang lalaking pangalan nito ay si Jeff Gorman. Dahilan sa kagustuhan ng mga kapulisan na maresolba agad ang kaso ng biktima. At tatlo pang detective ang dinagdag ng Portland Police para sa masusing investigasyon. Sinimulan nila ang pag-imbestiga kay Jeff at sinagot nito ang kanilang katanungan. Ayon pa sa kanya ay nakilala niya si Amy sa nightclub huling gabi nakita pa ito na buhay. Sinabi niya sumama ang biktima sa kanya papunta sa party ng kanyang kaibigan na ginanap sa isang apartment. Ayon pa kay Jeff, hindi din nagtagal sa party si Amy kaya ibinalik niya ito sa Pavilion Club. Agad din nakarating sa pamilya ng biktima. Ayon pa sa ina ng biktima, wala sa ugali ni Amy na sumasama na lang kahit kaninong tao. Ayon pa sa investigador, ang pagkilala ni Jeff kay Amy ay isa siyang bouncer at kilala niya ang may-ari ng club. Kaya naisipan nila, sumama ang biktima, akala nito ay ligtas siya dahil isang kilalang tao si Jeff. Tiningnan ng investigador ang alibay ni Jeff, nakita nila may problema sa mga kwento nito. Ang kalye kung saan inihatid niya kay Amy ay malapit sa isang jewelry store na may C C T V camera. Nakuha nila ang kopya ng C C T V camera ay hindi nila nakita ang sasakyan ni Jeff. Nang malaman ng mga detectives na nagsinungaling si Jeff ay nagsagawa sila ng background check. Dito nila nakita na marami pala itong criminal record. Lalo lumakas at hinala nila kay Jeff. Nang dumating si Jeff sa police station, malinis ang kanyang sasakyan. Ayon sa isang detective, unang beses na interview nila kay Jeff ay napakadumi ng sasakyan nito. Naobserbahan nila si Jeff na may pagbabago sa kanyang sarili. Mula sa simpleng pagkalbo ng kanyang buhok at nagpatato din ito. Inihanda ng mga kapulisan ang kaso laban kay Jeff ay sinabi ng psychic na si Vicky na kinausap niya ang espiritu ng biktima. Itinuro ng biktima sa kanya kung saan matatagpuan ang kaniyang katawan. Sinabi ng psychic, ipinakita ng biktima ang kanyang katawan ay matagpuan sa isang kakahuyan. Ito ay malapit sa isang lawa ay mayroong bahay na malapit nito. Binalikan nila si Jeff, makita nila na malimit ito sa bahay ng kanyang ina sa labas lamang ng Portland. Ito ay malapit sa kakahuyan, agad nilang sinimulan ang pag-imbestiga sa kakahuyan malapit sa bahay ng ina ni Jeff. Pero hindi nila natagpuan ang bangkay ni Amy sa lugar na iyon. Noong December eight, two thousand one, nagdesisyon sila na maghanap sa huling pagkakataon dahil malapit na ang taglamig sa lugar ng Portland.
Nag-alala sila na ang kondisyon ng klima ay mapagpahirap sa kanilang paghanap sa bangkay ng biktima. Lalong-lalo na nakadepende sila sa mga canine dogs. Matyaga silang naghanap sa lugar ng kakahuyan hanggang sumapit ang alas dos ng hapon. Isang grupo ng investigador nakakita ng isang malambot na lupa at nagpinagmasdan nila ito ng mabuti. Napansin nila ang lupa na parang bagong hukay pa lang ito, pati ang mga canine dogs pinaalerto sila dahil may naamoy nito. Doon nila nakita kung saan nailibing ang biktima. Nakita ang plywood nakatakip sa katawan nito. Ayon sa autopsy report, ang pagkamatay ng biktima ay binaril sa ulo. At sa kanyang katawan, nakita nila na mayroong bagay na ginagamit ng masasamang loob, madali lang maghasa ang babae at tao na gusto nila. Ikinalungkot ng pamilya ng biktima ang sinapit ng kanyang kamatayan nito. Pero gumaan pa rin ang pakiramdam nila dahil nakita ang bangkay nito. Pinakausap ng mga kapulisan ang ina ng biktima, psychic na si Vicky. Kahit papaano, gumaan ang loob niya sa sinapit ng kanyang anak. Binahagi ng psychic na ang sabi ng biktima sa kanya ay nasa maganda siyang lugar at hindi siya nagdurusa. Noong December thirteen, two thousand one, naresto ng mga pulis si Jeff. Inamin nito na pinatay niya si Amy dahil ayaw nito makipagtalik sa kanya. Kaya sa loob sila ng sasakyan ay ginahasa nito ang biktima. Dinala siya sa kakahuyan at binaril sa ulo. Noong January two thousand three, si Jeff ay nahatulan ng anim na pung taon sa kulungan. Ang ina ni Amy ay nagpatayo ng isang foundation na ang pangalan isang Amy Foundation, paraan kung paano maprotektahan ang kanilang sarili sa mga masasamang tao. Dahil sa psychic, ang biktima mismo ang nagbigay ng kanyang hustisya sa sinapit ng kanyang kamatayan. Una sa lahat, ang ating Panginoon, siya din ang bigay ng daan para mabigyan ng hustisya ang kanyang kamatayan. Dito na lang po ang ating kwento at sa muli nating pagsasama, pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, mag-iwan ng inyong komento at patuloy na pag-subscribe at sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.